Dati ang alam ko ay walang mali kapag ikaw ay kinakabagan. Part yun ng ating health, yun ang iniisip ko. So mali pala ang nagkakakabag. Ang isi-share ko ngayon sa inyo ay yung maling iniinom ng may kabag at yung dapat inumin ng may kabag. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Kapag tayo ay may kabag, di ba pinapainom lang tayo ng maligamgam or mainit na tubig or kahit anong tsaa o kape. Naglalagay lang ng mainit na tubig sa bote at inilalagay sa ating mga tiyan or sa ating balakang. So nakukuha din yan minsan sa mga pahilot-hilot para lumabas ang ating gas sa loob ng katawan. Yung iba, ang kamalian lang sa umiinom ng mga mainit na tubig or maiinit na tsaa or kape ay nilalagyan nila ng asukal. Ang asukal ay talagang paulit-ulit yung mangyayari sa atin yung kabag na yan. Ang asukal ang nakapagpapa-trigger ng acid natin sa katawan. Kaya kung kayo'y talagang nagsisimula ng ututin na kayo, ay talagang itigil nyo na ang pag-inom ng merong asukal. Ngayon, kung kayo talagang kabag na kabag, paulit-ulit yan kapag kahit talagang uminom kayo ng kape na mayroong asukal. Or either na talagang marami kayong nakakain na puro sweets. Ngayon ko nga lang nalaman na talagang ang asukal pala ay hindi maganda sa ating katawan. So talagang paminsan-minsan ngayon ay tumitikim-tikim din ako ng mga sweets, pero hindi na katulad na dati na talagang halos sa isang araw ay talagang kumakain ako ng at umiinom ng merong asukal. Pansinin nyo kapag kayo ay kinakabagan, isipin nyo kung ano yung nakain nyo. Siguradong meron kayong matamis na nakain or matamis na nainom. At ang malala pa nito ay yung talagang nag-uutot na kayo ay dighay pa kayo ng dighay. So ibig sabihin napakarami nyo na talagang acid sa loob ng katawan. Kung kaya talagang bawasan ninyo ang asukal or matamis na pagkain or iniinom. Kaya talagang tandaan ninyo, ang less sugar ay less sakit, sabi nga nila. So actually talaga ngayon lang ako naniniwala talaga. Kasi dati talaga yung sobrang mga sakit-sakit sa aking mga paa, diyan pala nagmumula yan sa mga asu-asukal na yan. Kung kaya talagang mula noon na nalaman ko na talagang yung acid, yung mga kirot na yan ay nagmumula sa acid, ang acid na nagmumula naman sa ating mga kinakain ng mga asukal, mga matatamis, talagang itinigil ko na talaga ang asukal. Paminsan-minsan natutukso ako pero hindi ko talaga nilulubos ang pagkain ng mga matatamis.
Guys, itry nyo talaga na huwag kayong mag-asukal, ay napakaganda. So yung iba sasabihin nila, ay paano naman tayo magkakalakas kung wala naman tayong asukal. Actually, sa mga kinakain nating marami ay may mga sugar na yan. Kaya okay na yan. Huwag nyo nang dagdagan kung kayo'y nagkakape, black sugar nyo, ay black coffee nyo na lang. Huwag na huwag kayo mag-aasukal. Guys, itry nyo at yung mga anting-anting nyo masasakit sa mga binti, yung mga sa tuhod ay talagang mawawala. So try nyo at wala namang mawawala sa inyo. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!